Ikaw daw ay vindictive lang. Ibig pong sabihin yan, di talaga ako nila kilala. Wala po sa dugo ko yan na maging vindictive, unlike yung naging chief oppressor ko. No, hindi po ako ganon. Siniseryoso ko ang trabaho ko, pero hindi ko rin pinipersonal yung mga tinutugis ko noon nung nasa Department of Justice ako, saka maski yung pag-imbestiga ko noon sa Senado, nung mga killings under the war on drugs, saka even before yung nasa CHR ako, nung inimbestigahan namin yung mga DDS killings sa Davao City. It's just about doing one's own job. Kasi hindi ko na sana tinatanggap yung mga ganyang napaka-importante mga posisyon, mga crucial, mga sensitive position na hindi ka namang handa na gawin ng seryoso, ng may katapangan yung mandato mo. Pero never about being personal about it.